So ngayong araw guys ay for the first time magmomoto vlogging ako. Maraming salamat nga pala kay Biubo dahil pinahiram niya ako ng helmet. So yung road trip ko nga pala dito guys ay hindi ko nga pala alam kasi sinama lang naman ako. So yung nagsama nga pala sa akin dito yung nag-aalaga ng isda na si Henrich. Customer ko nga rin pala siya sa computer shop ko. Kaya nga rin pala kami nandito kasi sinundo namin yung mga kasama namin. Road trip nga pala to with picnic. Tapos ayun guys, dito nga pala nagtaka ako kasi biglang bumaba yung backride ko. Akala ko nga nung una guys ayaw sa amoy ko. Tatlong araw na kasi ako hindi nakakaligo kaya iba na yung amoy ko. So yun nga guys, kaya nga pala siya bumaba kanina kasi nakalimutan niya yung helmet niya. Wala pa palang one month simula nung natuto ako magmotor. Sinabi ba naman sa akin kung marunong daw ako magbike, marunong na din daw ako magmotor. Kaya yung baon ko nga lang pala ay lakas ng loob. Maganda nga rin pala yung panahon ngayon kasi makulimlim. Kaya hindi na ako mag-aalala sa skincare ko. So yung plano ko nga palang pagpapatakbo dito hindi mabilis at hindi din mabagal. Kumbaga takbong prinsesa lang. So yun nga, kakatakbong prinsesa ko nga pala dito ay naiwan na nga pala ako sa dulo. Natatakot nga rin pala ako mag-overtake kasi baka habulin ako ng driver. Ganon kasi yung nakikita ko ngayon sa social media. Tapos may nakita nga rin pala ako dito guys na sobrang bilis na rider. Sana soon maging ganito ako kagaling mag-overtake. Yung tipong hindi matatakot kasi may pambayad ng hospital bill. So syempre guys, dahil opportunista nga pala ako, hindi ko na sinayang yung pagkakataon na mag-overtake. Siguro mga ten minutes din ako nag-antay sa likod ng van. At dahil marunong na nga pala mag-overtake, tuturuan ko naman kayo. Kapag nga pala likuan yung kalsada guys, huwag na huwag kayo mag-overtake. Meron kasi tayong tinatawag na blind spot. Ibig sabihin nun, meron kang spot na hindi nakikita. So yun lang, hindi ko lang alam kung merong sense. Madali kasi matandaan kaya yun lang yun na-share ko. Ang purpose nga pala ng video na to guys ay para masabihan nyo nga pala ako ng kamote. So back to driving nga pala guys, napadaan nga pala kami dito sa may Calamba. Dito nga rin pala matatagpuan yung banga. Sa kaharap naman ito yung bahay ni Rizal. Grabe nga guys, taga Laguna ako pero never pa ako nakapasok sa loob. Dati kasi hindi ko afford yung field trip. Kaya sana ngayon may maawa sa akin. So far guys, effective naman yung takbong prinsesa. Inaantay nga rin pala ako ng mga kasama ko kahit mabagal lang ako. Yun nga lang guys, nagkasabay nga pala yung tirik ng araw tsaka yung stoplight. Sobrang tagal nga pala nito, siguro pwede na mag-C R. Habang nagsi-C R, pwede na nga rin magsaing. Pwede na nga rin magtapos sa pag-aaral ang pag-aantay dito. Basta kahit ano, ang tagal ng stoplight. So dahil hindi na nga pala ako pamilyar dito sa lugar na to, natatakot na nga pala akong iwanan. Hindi ko na rin kasi alam kung paano umuwi. Kaya yung ginawa ko nga pala dito guys, pinilit ko habulin yung nag-aya sa akin. Kakahabol ko sa kanya, na-realize ko may mahal na siyang iba. Sa sobrang stress nga pala, nanginig na nga rin pala yung kamay. Kahit ganito nga lang pala to guys, sobrang intense nga pala nung nararamdaman ko. Nape-pressure ako mag-drive kasi puro singit yung mga motor. Tapos yung nakaka-bad trip nga pala dito guys, yung sinusundan ko bigla nagkaka-nitro. Kung alam ko lang yung pabalik pa uwi, nasa bahay na ako. De, joke lang guys, tama na yung reklamo. Nung mga oras nga pala nito guys ay sobrang saya ko. Kasi yung ginagawa ko nga pala ngayon, hindi ko na-expect na magagawa ko. Dati galit na galit ako sa mga kamote pero ngayon naiintindihan ko na sila. Iba talaga yung pakiramdam kapag lumalabas sa comfort zone. Magugulat ka na lang sa sarili mo na magagawa mo pala yung mga ibang bagay na never mo ma-imagine na magagawa mo. Hindi ko alam guys kung paikot-ikot ba yung sinasabi ko pero yun na yun. Basta tamang explore lang sa buhay-buhay. Kaya kahit thirty-two years old na ako, magagala-gala na lang ako. Ang sarap mamuhay kapag walang intindihin. Kaya yung mga responsibilidad nyo, talikuran nyo na. Lahat tayo magsilayas. So yun guys, lahat nga pala ng sinabi ko, huwag nyo pakinggan. Hindi ko rin alam yung mga pinagsasabi ko.